Masintahing Ina, sumasamo at dumudulog kami sa iyo. Tulungan mo kaming magpasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga grasya at pagpapalang ipinagkaloob niya sa amin. Sa tulong at awa mo, lingapin mo po ang mga naglalakbay, lalong-lalo na ang mga ng ibang bansa, upang maluwalhating makarating sa kanilang paroroonan. Kami rin pong lahat ay iyong gabayan at akayin sa aming paglalakbay sa buhay. Sa aming pagtahak sa buhay na puno ng pag-alinlangan at pangamba, pagkalooban po ninyo kami ng lakas at tapang na tahakin ang landas ng iyong mahal na anak. Mahal na Ina, lumalapit po kami sa iyo na dulutan mo ng mapayapang kalinga ang aming tahanan. Tulungan mo po kami na maitaguyod ng maayos at matuwid ang aming pamilya. Sa aming paglalayag sa buhay, palakasin at patatagin mo ang bawat isa sa amin na makabuo ng isang pamayanan na pinagharian ng iyong mahal na anak. Naway sa tulong at biyaya mo, mahal naming Ina, kami ay kupkupin ng iyong mahal na anak at ilagay niya kami sa ilalim ng kanyang pagkakandili at huwag kaming iwanan sa paglalakbay sa buhay, lalong-lalo na sa oras ng kagipitan. Sa pamamagitan mo, Inang Mahal, pagpalain at tangkilikin mo po ang aming paglalakbay upang mabuhay kami sa kapayapaan at marating namin ang kaluwalhatian ng buhay na walang hanggan. Amen. Birhen ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, ipanalangin mo kami. Tumayo na po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagkain iyong pagkakaisa aming binibigay, kami niloob mo pong makapakinabang. Kaisa ni Kristo kami po'y makapamuhay nawa upang mamunga ng may kagalakan para sa kapakanan ng aming kapwa-tao sa sanlibutan, sa tulong ng mahal na Birheng Maria ang aming Ina, at sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Sa panalangin ng mahal na Birheng Maria, pagpalain kayo at ang inyong mga pamilya ng ating mapagmahal na Diyos, ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Salve Regina.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione obstantibus malis et a morte perpetua liberemur, per eundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maneat semper nobiscum.